Yan po, oh.
Masarap yan sa inihaw, nakala na pang ano.
Ah, ay napakasarap bago may inihaw.
Kik
Ah,
Ay kung ito'y ginawa mo na lang ang kilawin, nagpadamay ka kay kulot sa pamilya ng balunan at saka mo.
kilawin. Kilawin nga. Kilawin yan. Yan, oh.
Oo nga, masarap nga
Atay!
at
kilaw.
Kilawin.
makakadaan ay hagab hapon na.
Ko, daan ka mo rin ng yelo, doon din naman daan mo.
Eh!
Kilawin, yan po.
Naku, y- wala pa siyang oras yan.
Ay matagal ang kuwan ng
Mm-mm.
Mm.
balunan.
Madali lang balunan dahil ay ang init ng apoy nyo.
Oo nga, hindi ko. Hindi ko makakain nga ang balunan pag maring makunat.
Mm. Gandang, gandang, ganda, oh.
Ah, ano hin, tatagalan ng luto.
Ika, igisa mo na sa kamatis at napaka,
Oh, ikaw ang mag-isat, hindi ko alam yan.
Mm.
napakasarap niyang ginisa sa kamatis.
Nagtatalo po yung dalawang koko. <laughs> Kung anong masarap.
Eh, nakaplano yung ginisa sa kamatis. Eh, bago inyo nang babaguhin na naman ang...
Ayun, oh. Ayan. Ayan.
Ay, namaritik.
May extra ho kaming isa ngayon, si Missus Yun. Wala na hong sumba, kaya narin eh. Okay po.
Kontrabida.
Ay.
Pareho, nariyan
As sariwang sariwa po yan. Kabubunot lamang po yan ni Consul Pito.
Pasensya na kayo at medyo maliit-liit ari.
Yun.
Samahan mo na ng tatlo yon.
Hindi kayo maliligayahan.
Alin?
Yung nag-order sa iyo.
Nalin na yan?
Nang yan. Pang ano din.
Hindi naman kilala eh.
Okay.
Ah, hindi kaya.
Kila.
Thank you po for watching.
Posible naman di kilala yan.